Eight hours.
Here is my sister. Oh, akong sister, oh, nagtabi-tabi siya.
Asa man to akong kuan din? Uy, nawala lagi akong bukurin.
Nanibalik to sa tindahan ba? Unsay color? Unta sa same bookworm. Unsay color?
Wala man akong dala, nawala man.
Pula?
Wala akong dala, nawala.
Hanapin natin, hanapin.
Sige na yung linog dito sa Davao Oriental.
Nangalay, nangalisang na gyud sila ba? Unsa na ni oy? Ko ay isang anak mahirap.
Sige ako nag
Nag-vlog ko. Lagi na lang kong nagsusumikap. Grade one lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na lang ngayon ang buhay ko?
Videohan mo pala ako? Wala.
Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Ang buhay ko'y walang sigla. Puro na lang dusa. Paano na lang ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ka, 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 ka. Ganyan kaming mga dukha. No, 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 no. Maipit ka. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Ay na pagdrama, Loring. Magdrama pa ka, Loring. Ayun na. Ay pagdrama-drama. Kung dili, mag-follow ka na lang.
Oh, ganda ng
Nindot kay ang gown. Palit na ta. Mamalit mig kuan ba? Unsa day giingon nimo day? Day unsa giingon nimo day? Paliton na to. Siomay. <laughs> Ha, unsa ito?
Goto.
Ha?
Goto.
Buto? Guto. Guto.
Beef mami.
Ha?
Beef mami.
Ay, beef din na. Na, maobdi ay.
Mayroong daghan para kaayo diri nga ano no, daghan kay diri di ay kuan ay. Daghan kay cold store diri banda ba? Gudaibiya ni day. This is Gudaibiya Village. Daghan kay cold store day diri oy, makaibog. Ang ako amang kung gipuy-an na village ba kay isa ra ka buok cold store. Diri kay grabe kadaghan cold store. Makaibog siya. Mao ni? Ah, Goldilocks. Tama di ay no, Goldilocks. Wala daghan diri Pilipina day. Sulod na mi day. Wala. Yay! Wow! Ha? Na mag-order ta? Na mag-order sa mi guys. Bye! Andito kami sa Goldilocks sa Goldilocks sa ano part ng Gudaibiya with my sister. Ikaon, ikaon na lang namo ang among ka-traumatic bahin sa among pamilya kay nalinugan. Unya. Basta ikaon na lang namo diri, mag-order mi og kanang guto daw na isabaw. Gusto sa ko ang igsuon baka. Pero ako di, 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 dili lang ko anang guto ha.
Lamis.
Unsa na siya? Kanang naay baka ha.
Wala, baka ba yan siya?
Baka ako dili lang.
An, goto batang yung beef, beef mami, beef din eh. Ano ba?
Ha? Ang dami-dami ditong bridges, day. Pili lang kayo, day. Ang gusto nako ensaymada. Ayan. Ah, pan pandikuko. Pandikuko. Mga ano, oh, mga cake. Mga cake na frozen. Ito, order ako isa. Ayan, order muna kami.
Nilibre mo naman ako noon.
Kwartahan ka. Much, much money, more, more money, much more, more, more. Mm.
Lami. Lami.
Yeah.
Hindi mo nag-post?
Hmm?
Hindi mo nag-post?
Wala pa. Mm. Yummy. Hello guys! Namalit mig kamunggay sayote ug uban pa. Sikwa. Unsa pa ito mo day? Sikwa ug patula.
Patola.
Tapos ako mais. Mais.
Patola. Ako din siyang sabawon, lagyan og kanang kuan, bihon, bihon.
Oh, nagpalit. Butangan og udong daw. Tangag udong o bihon.
Ana. Hala. Hala. Ana pa ko bahala asa akong cellphone. Kaya gito ako man gibutang diri day. <laughs> Grabe kalimtanon day no. Na-feel na ko akong bulsa day nga wala wala ang cellphone ko hala asa akong cellphone. Tanawa ra day. Parte ni na na naa akong cellphone una akong atubangan.
Nga na na ka vitamins sa imong I Q.
Wa na, wa na gyud ni ako ang kanang panumduman. Limtanon na.
I Q.
Mo na na.
Vitamins.
Ah, limtanon kaayo.
Here, here, dito tayo.
Adiri di ay.
Shortcut. Yeah, ay malayo.
Ay, daghan kay shortcut day diri ay. Shortcut, shortcut lang mi. Di ami sa Gudaibiya Village ni, village. Gudaibiya village or city? Gudaibiya
Kuan siya kanang Small Manila.
Small Manila, eh, small small Binondo. Small Tondo.
<laughs> Small Davao.
Like that. Huh?
Small Mati.
Small Mati, like city, Mati. Yan.
Small Mati.
Naaman ta, na, naa lagi ta moagi sa mga hilit-hilit. Mahadlok ko.
Shortcut gani, shortcut.
Ah.
Ano yung magbinuang diri, tapos loko na ako, dala-dala mo.
Pero uy, nag-vlog man ka.
<laughs> Di ba man na magbinuang ba?
<laughs> Oo. Nag-vlog man ka.
Siyempre may, may magbinuang di.
Oo. Ito mga hilit-hilit kaayo oh, tan-awa mga hilit-hilit ba makahadlok. Oh, naa pa diri oh. No, naa ma.
Utangan mo ba diri sa una?
Ha?
Utangan.
Na mao gani oh, daghan kaayo lalaki day.
Dagan ko oy.
Ha?
Dagan.
Ayo pag ayo pagkuan ko eh.
<laughs> Alam, hindi ka dagan.
Birahon ka diha sa suok. Uy, Diyos ko.
Sukol to.
Ay, naraman di mo diri.
Oo na gani.
Ay, Jesus, mao di ay.
Shortcut gani.
Mao di ay.
Shortcut.
Na naara di ay siya. Mao di ani siya moagi ng suksuok kay nara ang balay duol. Pagkadala, wa jud ko sayod ba ya.
Wala akong sakyanan dito. Oh. Wala ko gidala diri kay delikado mo kuning building diri sa ba na mahulog diri.
Mm, naa bitaw jud kita ko. Hala, bitaw no, delikado bitaw kaayo. Yan naa man ka na.
Balhon lang nako siya diri pag ninyo.
Yan naa man ka magpuyo daan eh.
Yohan na ko.
Kay mag- mag-message na ko karon na ano, magpakuha na ko kay wa na. Ay, ay, mauli na ta. Mauli na ta sa ano. Hala, ma'am, mura kog malipong ba ya ay.
Paglipong-lipong diha.
Gusto kita hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Sana naman muling maibabalik pa ang nakaraan na ngayon ay pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin.
At sa isipan ko ang iyong ganda. Matatamis mong mga ngiti ay siyang pumupukaw sa puso ko.